Dito ako magpapasko!
Roasted chicken from Kuwait with Ate May. Ayan, sa Ate May.
Hi! Sarap. Alis dyan, nak.
Yan.
Alis dyan.
Kung gusto nyo mag-order kay Ate May, dala na yung fried chicken.
Hello, guys! Hello, guys. Nagluto kami ng chicken. Hello, guys!
Butter chicken. Spices from
Free taste na. Wala nga. Anong free taste?
galing pa to sa kuha niya mga spices, guys. Gikan pa sa Kuwait, dala niya.
Spice.
The special kanyang gimo, guys, oh.
Ito ba yan yung umaga ni Kuan Kay?
Secret spice.
Umaga ni Lexi. Yung nagagawa na.
Tikman mo. Masarap dito pag maanghang.
Sarap siya. Hello guys, so ayan na ang aming ginawang lumpia. Nagtulong ako nagbalot. Lumpiang Shanghai at niluto ni Ate May. Yan, from Kuwait na siya. Niuli na niya siya nagluto og lumpia. <laughs> Ara siya. Muna yung specialty niya dito sa Kuwait.
Sabihin ng tao, grabe, inuwian lang talaga.
So, inuwian sa kanya. Kay,
Ha?
Diyan na si Jessa.
Andyan na.
ayan. Very crispy lumpiang Shanghai.
Thank you guys sa panonood ng video.
Kaibigan niya ata yan. Ito.
Kag si Madam Ivy, humba po diyang giluto. Natura o, dara o.
20.
Ayan.
Ayan, humba o, malapit na siya.
Humba.
Malapit na ang husgahan.
Ano pa, mayroon pang sabaw. Hintayin na lang natin matuyo.
Oh.
O, diba?
Okay, yan. Ang paborito po na lutuin ni Madam Ivy.
Yes.
Yan. Yan, guys. Maki-happy birthday tayo dito.
Sabado man yan. Hindi nga makakabisa yan si Kwan doon sa
Ayan. Surprise. Homecoming from Korea. Ayan. <laughs> The surprise. <laughs> Na-surprise ang tanan, no? Dala ko ni Kwan, ni Tukura. Dating fresh from Korea. Dahil sa birthday ng papa nila.
Dumating pala si Maymay.
<laughs> Ayun si Kakay, yung papa niya na mag-birthday, sinurpresa nila.
Dito ako magpapasko!
<laughs>
Oo!
Kailan ka pauwi?
Parting tulog yun niya sa biyahe, oh. Ay, joke lang.
Sure pa. Pinanto kanina kay mag
Alas 5 pala, magsabay sana sila ni
Mm.
Dramatista ka ayo jud. Gisa ra gyud go.
Si Gisa lang kami ng mga papa, hindi ba nakakapag?
Wala gyud line yan. Line na yun sa dito.
Picture na kami ng
Kararating ko lang ngayong umaga.
Galing doon talaga?
Galing pa ako ng Korea ngayong umaga lang ako nagbumaba sa ano, Davao.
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 Ano, 6.
Nang umaga?
Ngayong 6 ng umaga lang dumating.
Na.
Kapagod ang biyahe.
24 hours pa walang tulog kasi kahapon pa ako umalis ng alas 6 ng Sabado. So alas 6 din ng umaga ako Davao dumating.
Yate.
<laughs>
Kaka, marami ng
Surprise ang lahat.
Oh, sabi-sabi pa kanina. Dahil na ang siya. Ay, nang ko lagi.
Na.
Eh, sabi niya, wala na, sabi niya, walang ibang makaalam kahit yung mga pinsan ko dyan na kami lang.
Surprise birthday sa papa nila si Erning Puno.
Kunin, natingala ko nag-change ng schedule. Gabi pa man yan.
Day, niya si Alan, kabalo.
Wala.
Wala na.
Kasama ni Jessa sa work, sa yun. Si Kuya at saka si ano.
Ala na siya kay. Gitawagan ako ni ano may ate
Na, sabi mo kay Papa si ano ba? Sabi mo kasama mo sa work yung dalawa, oh. Kasama niya sa work.
Maka-join to sa kasal.
Sa sino? Oo naman. Sino ba yan? Ay! Sinadya ko.
Yawa di eh.
Lan, wala ka nakabalo, Lan?
Lan, na-prank ko daw ka?
Ano mo kabalo?
Na, si Gisa naman na pala niya sa prank.
Kanina, sabi niya nun, andun na yung lechon. Dito ako magpasko! Mamamasko ako sa inyo!
Sabi ko minuwala ni Alot ba, gago.
Hindi ko.
Nangano ba si Alot oh?
Ha?
Nangano si Alot nga naana si Maymay.
Ah, di ka mapaniwala.
Hindi siya magpati.
Kaya pa.
Lalis to may padulong dre. Lalis to may.
Na?
Lalis to may. Sino na alagi na?
Wala nga silang alam.
Malay mo di ay. Nayate.
Alam nyo, ang nangyari kasi, biglaan lang din ang ano ko, nitong buwan lang na to, pinayagan akong umuwi. Actually, hindi ako pinayagan.
Layuan na natong panit oy.
Tsaka, ay, hindi makabalik.
Chat mong si Ate Inday ni.
Hindi nga ako nag-upload.
Ikaw hindi, ikaw.
Dara, dara, dara.
Kain na kayo ba? Kain na kayo.
Wow! 1, 2, 3, wish mo na.
Happy birthday! Ako na lang yung mag-awak!
Oh, ikaw na lang.
Ah, sige, buti pa.
Ah, diba? Ako na lang mag-awak.
O, di ba ikaw ang dyan sa kamera?
Mamaya mo na ipahipan.
Ang itsura. 1, 2,
Kanta mo na!
1. May the Lord
God bless you!
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday to you!
Okay, napa.
Meron pa yan!
Okay, meron pa.
Meron pa ito.
One. Bira.
Hilahin mo daw yan.
Bira, bira. Yan. Bira. Huwag mo na hulupin. Birahin mo. Bira, hira, bira.
Hulbot mo ba na?
Hulbot sila.
Hilahin mo.
Ah, sige.
Ala, <laughs> kinabit pa. Oh, hilahin mo pataas.
Ah, sige. Sige.
Birahin mo hindi.
Magputok ka ngayon.
Nanay, kwarta! Nanay, kwarta!
Naay balas diha. Naunsa god. Wow!
Sige, hilahin mo.
One! Sige, bira!
Hila. Hilahin mo.
One! Anay, dugaya, oy! Abdan man tagudto ani. Dugaya, oy!
Ano na, nang kanang merienda na ni. Hindi na lunch. Sige pa.
축하합니다.
Mayroon pang 500.
20. Yoleng! Unya pang hapon, mauman. <laughs> Ala, dagana, oy!
Ala, mangayo di ay takal pamasko.
Mamasko! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas!
We wish you
A Merry Christmas and a Happy New Year! Papasa turning kay gutom na. Tomsi na, tomsi na. <laughs> Ala, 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 dugaya. Mauba, madala ang cake! <laughs> 1, 2, 3. Okay! Yay!